Ah! Ano ba? Ah, si Dada! Bless kay Dada! Bless kay Dada! Wow! Ay, hug mo si Daddy! Hug mo si Daddy! Oh! Oh! Nay! Bless po, Nay. Bless po. Ano po sabi ng cow? Oh, ma! Ano po sabi ng cat? Ano sabi po ng lion? Oh, ano sabi po ng elephant? Hmm? <laughs> Alright. Ayun, mga kagiliw. Dito na tayo sa loob ng sasakyan ni paring J R. Yan, shout out kay paring J R. Ah. Sa wakas, thank you Lord at nakarating ng ligtas. Lakas ng ulan kanina, no?
Nabasa siguro yung pakpak ng eroplano niya kaya hindi kayo makalabas eh. <laughs>
<laughs> Ang tagal namin, alas kwatro kami naglanding mga kagiliw. Siguro four thirty-five na kami pinalabas ng eroplano. Sobrang lakas ng ulan kanina eh. Alright, ngayon magbabiyahe na tayo pauwi mga kagiliw. Ayun po mga kagiliw, good morning. Nasa biyahe na tayo. At kausap natin si Baby Kai. Si Baby Kagiliw. Say hi ka muna sa vlog ko. Say hi to my vlog. Oh, oh po, nagbablog. Good morning. Good morning. Flying kiss mo muna mga kagiliw natin. Flying kiss muna. Oh, naka-vlog si Daddy. Opo, may flying kiss pa nga. Tara, tara. Sasama ka kay Daddy. Tara. Tara. Pao. Sino po ba tinatawag mo?
Wala na daw.
Wala na. Ito po po. Tara, sama ka ba kay Daddy magbablog? Tara, tara. Tara. Bangon na. Tara. Magbablog tayo. Sama ka kay Daddy? Sama kay Dada? Opo. Opo. Tara. Nana, wala na. Ito pa po. Oh. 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 Tara.
Saan na kayo?
Balagtas pa lang to.
Balagtas.
Yan eh, may ari nga na yan eh oh. Tapos na maitanim yan eh, namatay may ari yan eh. Nagsasaka dyan eh.
Ayan.
Oo. Oh. Atake. Taga ron lang may ari eh, buret.
Atake sa.
Inatake sa ano, high blood.
Oo.
Yeah. Be, no, nakaraan linggo lang kakauwi. Nagano nung pag-uwi ko patay raw.
Ay, itong hagdan-hagdan ayan.
Wala, ano eh, parang yan, hindi, hindi naman tatam, hindi na tinatamnan, hindi.
Hindi na, hindi na, hindi na inano yan. Hindi na. Oh. Ayun, bagong baryo.
Parang ang may-ari niya ni ano eh. Dito. Yung may-ari ng Sinag.
Mm.
Nabili na yan.
Pares.
Waiting shed eh, ginawa na lang tindahan eh. Ala na tuloy nakapag, ala na tuloy nag-aabang ng tao ron. May ano na eh, tindahan eh. Wala rin eh. Dito, dito ginagarahe kotse nun eh.
Mm. Paano sa likod?
Hindi, dito lang sa harap ng garahe. Hindi na makakaya sa likod.
May nakatira na sa mga apartment na yan.
Ah.
Puno lahat.
Parang yung dulo wala pa. Naku po, ngayon ang kate ni Lola Tenny.
Nako, eh, kala ko ba bukas?
Sabi Biyernes daw.
Huwebes ngayon.
Bumili-bili pa naman ako ng batcho yun eh. May mga dala silang baboy oh.
Kaya nga.
Oo.
Buti hindi sumasabit dito sa mga kawad.
Eh, tsak na may order yun.
Mga kawad-kawad to. Oh, pinang-pina oh.
Kaya si Reggie ayaw nagpapasok kay kotse niya rito eh.
Pinang-pina yan.
Mas lalo pagka dito palabas, mas mahirap ang pagkapalabas. Yung kurbada kasi eh. Umpisa kami yung
Ayan. Hey, yo, what's up mga kagiliw? Ayan, nandito na tayo sa Bulacan. Nakauwi na tayo sa mga nanay biyanan, nanay, nanay dito. Ayan. At excited na rin ako mga kagiliw. Hindi ko alam kung anong kwan, mixed emotion. Hindi ko alam kung anong kung anong kwan ni Bibi, kung sasama ba sa atin si Bibi. Pero meron tayo ditong props. Meron tayong pasalubong sa kanya. Ayun yung ating laruan, dinosaur. Ayan, so surprise natin. Ito, sasama sa atin si Baby Kagiliw. So ayan, abangan nyo mga kagiliw. Para kukuha muna ako dun ha.
Okay.
Ayan. Diretso ko muna. Alright. Ayan ito si Baby Kagiliw. Ayan mga kagiliw. Kaya, kaya nga. Ah! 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 Dada! Ano Dada? Nasa Dada? Ano Dada? Anak! Anak! Ah! Ano ba? Ah, si Dada! Bless kay Dada! Bless kay Dada! Wow! Dada!
Ah, nandun daw sa airplane.
Nandun sa airplane si Dada! Ah, si Daddy mo! Oh, kiss mo da.
Ah, love daw kay daddy, love.
Love mo si Daddy. Kiss mo sa...
Oo.
Mm, kiss mo si Daddy. Kiss mo sa...
Ah, hug daw, hug.
Hug, hug kay Daddy. Hug.
Oh, Hello, Daddy!
Ala! Ano anak? Oh, ayun!
Asa?
<laughs> Ayun ah. Ay, hug mo si Daddy! Hug mo si Daddy!
Hug daw, hug! Yung malawag daw Hug!
Oh! Oh! Kiss mo si Daddy!
Dada.
Dada!
Nasa si J R?
Ano mo si Dada?
Andun.
Ako po si Dada.
Oh, asaan oh?
Mami. Ah, kiss ka ko kay Mami. Kiss ako kay Mami. Kiss ako.
Oh, kiss daw oh. Oh.
Nay. Bless po, Nay.
Ay, ay, sige na.
Bless po.
Ay, sige na. Daddy daw, oh, daddy. Awa ka ng Diyos.
Bless po. Ah. Ay, Dada.
Ah, para sabi ko yan.
May pasalubong si Dada.
Wow!
Wow, gusto mo po nito? Sasa, gusto mo po nito?
Wow!
Opo. Oh.
Ah, doon kayo sa loob, oh.
Ito na. Oh. Gusto yan ni Daddy. Gusto yan ni Baby.
Wow! Ay, yung reaction niya, nakita mo. <laughs> Nakita.
<laughs> Dada.
Ano arte?
Bless mo na kay Dada. Bless mo na kay Dada.
Ano arte yung makita?
Oh, tara na, tara.
Ha?
Dada.
Ah, Mami.
Ay, ano ang arte yung makita?
Dada, nak. Mami, mami, video mami.
Naka, naka ano?
Oh, tara, Dada. Oh! Ang anak ko!
Wow!
Ang anak ko!
Dada.
Dada, Dada. Ang anak ko, si Dada, oh. Sino pa ba? Sino pa ba?
Dada.
Oh, tinuturo po yung airplane si Dada daw.
Naiyak. Oh, ayun na.
Tinuturo si airplane.
Okay ba to? Wala na daw, daddy, oh.
Wala na daw. Oh, yan oh.
Kamusta?
Kilala naman pala eh.
Ha?
Kilala naman pala ka ako.
Oo nga, bigla.
Ang tinuturo nga yung airplane yung nasa taas. Yung nasa taas daw yung airplane.
Ay, airplane. Meron ba doon? Wala na.
Mama, yung backpack ko, lap, nandun yung laptop. Mm. Oh, nak.
Ngayon pa nagtatay ng babi si Lola Tene?
Ay, airplane nga.
<laughs> Oh.
Sabi pa naman, sabi ko na eh.
Ang bigat na ng anak ko.
Si Lola Tene ka ako ngayon nagkatay?
Hug mo dati si daddy. Hug mo si daddy.
Nagkatay.
Oh.
Kumain muna.
Oh.
Dada.
Bibili pa nga ng babi.
Dada. Ay, ako na po si <laughs> Dada. Sabi daw po kasi mga kagilo, si Dada daw ang nakasakay sa airplane.
Sabi nga, tatapon ko biyernes.
Nakasakay daw po sa airplane si Dada.
Ay, di ba ang araw ngayon?
Huwebes.
Eh, ang sabi ko, eh, sabi nga, hey, Biyernes eh, kaya ka
Ay, ako po, si sino po ba ako?
Oo.
ngayon, ikot lang nga ikot eh.
<laughs> Kaya ka bibili pa nga kami sana ng ulam eh.
Next.
Kay!
Halika na kayo.
Bless mo na, dali, bless mo na. Bless po.
Oh, bless.
Bless. Sino po ba ako?
Sabi ko, hila dada mo, init binata mo aeroplano. Eh, nasa dulo yun.
Kaya nga po tinuturo, <laughs> buhat-buhat ko na, tinuturo pa si Dada.
You!
Sino ba ako, nak?
Halika na, D R, makakain na makakain na ako.
Sino po ba ako? Sino po ba ako?
Dada.
Ako po si Dada.
Alin?
Ha? Ang tinuturo mga kagiliw. Nasaan po ba si Dada?
Mai.
Nasaan po si Dada?
Mai.
Mami.
Nana.
Ali, ali ka rin ng jawa.
Nasaan po ba si Dada?
Day.
Oh, si Dada.
Eh!
Si Dada, nasaan po si Dada?
Sama agad eh.
Ang tinuturo yung eroplano.
Eh, kasi doon ka nakasakay.
Doon daw ako nakasakay sa eroplano, pero nandito na po si Dada.
Mm.
Mm, nasaan po si Dada? Love mo po si Dada?
Mm.
Ay, si yakap mo po si Dada.
Ate.
O, atin po yun, ano po? Ano po, atin po yun, ano? Love mo po si Dada?
Ay, galing naman.
Hmm, ang galing naman ng anak ko. Love si Dada. Oh.
Sabi ka, halika muna, mag-kain muna
Ah,
<laughs>
kayo.
ano?
May dada ka na.
Nag-aahe ng nanay.
Ano pa? Mm.
Di nanay
Love mo po si Dada? Ano po ba sabi ng kwan? Ano po sabi ng ng cow? Ano po sabi ng cow?
Ma.
Oh, ma! Anong sabi po ng bird?
De.
Ano sabi po ng bird? Tweet, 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 tweet.
Na, na.
Nana, nana. Ano po sabi ng cat? Me. Ano sabi po ng ng zebra? Oh, ano sabi po ano sabi po ng lion?
Oh, mamaya daw. Sabi ng baka ka mo.
Ano sabi po ng baka?
Asa si J R?
Ma.
Ma. Ano sabi po ng lion?
Ma.
Oh, ano sabi po ng elephant?
Hmm.
Hmm? <laughs> Ano sabi ng chicken?
Dada.
Andun daw yung daday.
Ako po si Dada. Ako po si Dada. Hindi na po, nandito na si Dada.
Pagkita niya, ngiti-ngiti.
<laughs> Lapit sa akin na na.
Oo.
Dada.
Mabigat ba rin?
Hmm, amoy pawis ka na.
Hindi wala akong eh.
<laughs> Amoy pawis. Di, di siya makapaniwala. Ang tinuturo lagi Dada nasa eroplano eh. Ayun mga kagiliw, at mag-aalmusal muna po kami ni parang J R. Yan, pagkain natin. Ah, ito.
Okay, ketchup mo. Kala mo may ketchup.
Mata matapang tong pag tong ito.
Oo nga, nakalimutan.
Ang, ta ang tawag dito?
Ano?
Dynamite.
Dynamite.
Pumuputok na dahil na
Ayan, meron tayong fried egg dito at saka chicken adobo. So, kakain muna tayo mga kagiliw.
Dada, yan.
Mama.
Mame.
Yung akin ay, yung akin ay handun pa.
Yung ninanang bunso rin.
Pumasok kayo kape, kape.
Hindi na ako way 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 way.
Kape ni Nanang Bunso. Teka, kukuha kita.
Sino po love mo?
Na, bigyan mo kay Tini na lang, Reo. Mag mag magkakape ka ba ulit?
Ere pala, oh.
Hindi na.
Nalagyan mo sa ano?
Sino love mo? Sino po love mo?
Nana, ere, nana. Wala ba agad yun?
Dada. Nasa si Dada, nasa po si Dada?
Hindi naman nakaluto ng matandang bunso na yan.
Abe, kanina pa yata kumagibes.
Mamaya, hindi pa na pa na eh. Kakain kami.
Sabayan mo si J R.
Oo, oh, kukuha kami. Ay, ayaw bumitaw oh.
Ah, upo kayo doon, kayo kayo.
Oh, oh, upo, kakain tayo na. Bigyan mo kami kanan.
Lagay natin sa likod. Nay, ang dami palang buhangin ng ano.
Lupa. Hmm, bigyan mo kami ng pagkain ni baby.
Ay.
Hmm.
Wala na, lagi hindi na ihiwalay sa iyo yan eh.
Sino, sino,
Nay, kain tayo.
Sige, sige.
sino po ako?
Dada.
Oh, nasa po si Dada? Nasa po si Dada?
Eh, alam na ngayon.
Ayun! Kala ko ituturo.
Nakilala na.
Kala ko ituturo mo eh, nasa taas pa eh. Kakain po si Dada, kakain din ako aking baby.
Kain pa, di ah.
Ayoko na.
Mas mo, naman.
Dada! Dada, kain po.
Sige, sige.
Hindi rin nasa na si Aling Marites.
Kakain nga kami.
Eh, handon sa <laughs> loob.
Hmm. Sa likod.
Nag-uwi yung mga yon.
Kakain. Nasaan po pagkain ni baby?
May pandesal din sa may ano.
Ayaw nang umalis sa akin.
May
Hmm.
Ah, oo, oo. Oy.
Kakain ka rin po na?
Asan na si Marisa?
Kakain ka rin po?
Hoy, at hinahanap ko yung mga galo.
Dumating nga nagkuha ng tubig eh.
Kanin ini, kumain ka kanin.
Ayoko nga.
Ha?
Hoy, ay ibibigay ko na lang kay Marisa yung kape ko. Ay, gusto kong kape itim eh.
Eh, heri itim.
Eh, ah.
Eh, here din eh, itim ko.
Oh, hina itim.
Kay Marisa na lang ang itim.
Nasaan?
Nasaan si Dada?
Ay,
Berto, kuha ako ng kanin.
Nasaan Dada?
nakilala na eh.
Nasaan?
Bibig.
Ano, tapos ka na?
Bibig.
Nasa rep.
Ano daw, nasaan daw po si Dada?
Ano tinapay?
Oh, Dade.
Saan si May black coffee?
Ere, ere pala manana atre nyo.
Ang bayad ng akin. Ano ba? Pandesal.
Ere, ere.
Hati na lang kita.
Here! Baka hahati ka.
Hahatiin mo eh, here.
Here!
Oh. Here maliit.
Asan ang aking ex-friend?
Man ng tubig nga. Hindi dumating na nagkuha ng tubig.
Buti nga, nalaman mo pa. Oo, ako Eh, paano hindi
Si Jubel!
Dumating nga yung nagtubig eh.
kagabi sinabi na sa akin, kagabi?
Hoy, ito oh.
Eh, pag hindi niya sinabi, hindi ako makapagluluto ng ulam.
Parehas kayo ni kayo na nakatulala ngayon.
<laughs> Ay,
Kanino rin? Ito.
Ayaw, ayaw, ayaw nga umalis eh.
Eh, tingnan pandesal.
Bigyan mo ng palaman din hati kita.
oh, ere, here, oh.
Here nga, ba't maghahati kayo? Oh, here.
Mm.
Ba't maghahati?
Ere, biniyak ko.
Oh, kaya nga, oh, yan.
Oh, tubig.
Biniyak ko na. Ere pa isang kape.
Hindi rin may kakain si Daddy. Hindi pa makakain.
Ere, hindi ininit.
Oh.
Sumama ngayon sa akin.
<laughs>
Ba ayaw ba't ginhawa ka ngayon?
Tulog si Dada, ayaw.
Palaman ka na.
Oo.
Papalamanan ko.
Oh.
Ba ayaw ba't ginhawa ka ngayon? <laughs>
Oh. Ay. <laughs>
Yay! Sino ba yan?
Halika na, halika na, alis tayo.
Ilang buwan lang ba?
Ha?
Anim.
Six months po.
Nagsaktong anim.
Sayang, oh.
Anim buwan lang ba yan?
Yung, nung umalis February
Tapos kailan ang balik mo?
Hindi na
thirty.
Ala pang anim, February
babalik. Maghahanap na lang dito ng
Ha, hoy, ano ba
fourteen nung umalis eh.
trabaho.
ikaw nang anak?
Ano po? Gano, last?
Maluloko po ako doon.
January.
Maluloko po ako doon eh.
Ah, ay, hindi ka na babalik.
Alas ay na.
Hindi na po, malu maluloko po doon.
Hindi na. Na, naiinip.
Hi, uwi ka na ba?
Anak!
Eh, paano mo yung maya eh, kausap yung ano, paano hindi ba <laughs> inip yun?
Anak, bumaba ka muna ng daddy mo hindi makakain.
Ayaw nga bumaba.
Sabi, sabi, sa ako lang po, nay.
<laughs>
Sabi daw po ng nanay, ayaw daw po magkamanugang ng kunay, baliw. <laughs>
Ayoko magkabanugang ng loko-loko, kako.
Loko-loko.
Abe, kako eh, kung ikaw ay naiinip diyan, umuwi ka.
Oo nga.
Oo nga naman, apat malayo naman sa bahay dito.
Oo, magbunot siya ng damo. Magbunot siya ng damo, magpahinanti siya kay J R. Joke lang. <laughs>
<laughs> Siya na nga daw mag, ano, pagdadriving ko, si J R manager na lang.
Ala, ayain mo si Kaikai.
Saan tayo pupunta?
Oh, di ka na.
Dada.
Oh, eri kape.
Ay, di pa yung kape.
Dada.
Eri tinapay.
Ay, tinapay.
Tinapay.
Parang malamig yung tinapay na yan, ay.
Eh, malamig eh. Hindi na naiinip ere. Oh.
Ayun po mga kagiliw, oh. Si Baby ay na sumama sa kanyang ina. <laughs> Nakakain tayo, hindi tayo makakain na maayos sa gawa ng... Apo. <laughs>
Kadating-dating na lang ah. Kagabi lang sinabi sa akin.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Hindi ka mo yung mga chismosang mga kapitbahay.
<laughs> Yung mga, oh, yung mga mar,
Mga
Ayaw.
oy, Marites, Marites naman, hindi chismosa, Marites.
naghihintay lang po sa lubong.
Pa?
Eh,
Kaya nga, oh. Ayaw, sama.
Ay, si Sale.
Punta sa mami mo, punta sa mami mo.
Ayaw ko sumama.
<laughs>
Ah. Oh, pupunta tayo kay Donna.
Ayaw na sasama.
Kay nanay.
Tara, kay Donna.
Oh, ikaw daw maghawak.
Oh.
Punta kay nanay, kay nanay. Gusto po kay nanay?
Oh, halika na.
Nga.
Ayaw.
Hindi makakakain ang daddy mo.
<laughs> Wala na sinasamahan. Wala na sinasamahan. Oh, pare.
Yo!
Salubong.
Ikaw po mag-vlog. Eh, wala na sinasamahan.
Nanay, ikaw magluto.
Ay, naku po, kumain ka na.
Opo, ayos.
Sabi, sabi kagabi.
Ah. Mami, sama sa kwan. Sasama kay mami.
Kakain doon ka, kumain ka muna.
Oh, ayaw nga sa iyo eh.
Kumain ka muna.
Oh.
Nanay, ikaw.
Lang talaga dyan. Hawakan sa baby.
Huwag mo hawakan.
Hindi tumatawag.
Malaki na yan. Huwag mo siya hawakan.
Hindi tumatawag ang...
Ah, nakagulo kasi ito. Ah, bubuksan po natin. Bubuksan natin.
Hindi tumatawag si Tita paiwan, may ipa, karga na naman daw.
Ayo, magbubukas tayo. Dito, bubuksan po ni Daddy.
Sabi ko, tawagan ka.
Ano po?
Wow.
Pagka uuwi ka.
Ayan! Ayan mga kagiliw.
Nung aking umuwi nung panendo gabi, umuwi kayo.
Ah.
Nung aking nagpunta ro.
Bubuk parang yung isang mga maliliit na chocolate doon sa kabila.
Hindi nila.
Ano? Nasaan?
Tatlong araw ako bumalik.
Ay, yung ipapabagahe.
Ikaw
Hindi.
sabi ko eh.
Kaya kanin mo.
Ayan.
Ang daing kang sinaing.
Ayan na nak, may babuksan ni Dad.
Ah, wow. Oh, ito, ito, ito.
Higa mo muna.
Higa natin. Higa po natin.
Hindi ganun lang kumain.
Higa.
Ang sumet yung yung
Ah, sagot po tayo. Ito, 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 anak, anak, sagot po. Ah.
Wait lang. Ay!
Yan. Tapos bubuksan natin. Bubuksan natin. Gusto mo pumunta? Ang po, oo.
Excited siya.
Excited po si baby. Tay, bubuksan po natin na. Oh, oh.
One, two.
One, two, three, three. One, two, three. Wow! Wow! Kanino po ba daw?
Dada.
Hindi, ito po. Kay baby.
Kumain kayo, o daing kanin.
Na, kay baby po to. Ito, bubuksan pa natin to. Bubuksan pa natin to. Bubuksan pa natin to. Bubuksan pa natin. Ayan. Ah, si baby po magbukas nito.
Buksan mo dali.
Buksan po na. Dala, buksan. Buksan.
Lumuwas nga eh. Lumuwas kahapon ng hapon ng tanghali.
Turuan mo.
Yan. Wow, ang galing. Ang galing siya na nagbukas.
Ah. Ah, dali. Ah, dito na.
Dito sa baba. Ba't po na anak?
Ah, ikaw na.
Ito.
Eh sila, eh, oo nga sila, nag-grab sila.
Opa.
Wow!
Wow! Wow! Wow! Oh, nakakuha ka agad si baby. <laughs> Nakakuha ka agad, oh. Wow! Okay na po. Oh, oh. Ikaw magba-vlog? Ikaw po magba-vlog?
Kasi mag...
Yun po mga kagiliw at update lang po sa first day natin dito sa Pilipinas. Ayan. Kanina, naglaro kami ni baby. Ayan, ngayon paliliguan naman natin. Ayan, first day.
Na, hi ka na. Hi.
Ayan.
Hi. Hi ka daw sa vlog, dali.
Opa! Ayan na ang anak ko. Talaga namang ang daming alam. Ano po ba yung ginagawa ngayon? Ket?
Hi daw.
Ha? Oo, oh, ay po. Ay, hindi po. Mabasa na si baby. Dito lang natin ito papatong. Yan, lalagyan natin dito.
Ayan. Papaliguan natin si Baby Kai. Okay na po yan.
Nababasa.
Todo lang.
Ito na. Ito na. Tagal na.
Ah! Huwag mong bubuhusan si Mami. Nak, huwag mong pong bubuhusan si Mami ha. Huwag mong pong bubuhusan si Mami. Huwag! <laughs> Oh, come on. Oh, talaga siya pa nagkukuha na, nagbubuhos. Wah! <laughs> Si Mami, huwag mo pong bubuhusan si Mami. Wah! <laughs>
Oh, paano, paano?
Paano ba? Ah! Yeah! Yeah! Wah! Wala, sa'yo na napupunta eh.
O, ligo na, ligo na.
Mapapunta dun sa...
Kay Mami, kay Mami. Kay Mami.
Enough na. Malamig na yan. Ubad na.
Wala.
Mamaya pa ako maliligo na.
Hindi po, hindi pwede maligo si Daddy dahil po si Daddy ay puyat. Wala pang tulog.
Bukas maliligo si Daddy. Ah, close na. Oo, oo na.
Kapit kay Daddy, kapit kay Daddy, kapit, kapit, kapit kay Daddy.
Kapit, kapit. Hug mo daw, hug. O, tara, punta na kayo doon.
Hug, hug, hug. Oh.
Tara, tara.
Oh, oh, tara. Yun, tayo tayo, sige tayo. Kapit kay Daddy, kapit. Yo, what's up mga kagiliw? Ang ganda ng buhok namin. Kagigising lang po. Ang saglit lang nak, magsasalita si Daddy. Sasalita lang si Daddy. Alam niyo po ba mga kagiliw, si baby kagigising lamang po. Narinig ko, sabi kay Mami, wala na, nana, nana. Sabi ni Mami kagiliw, wala na dede? Hindi po. Dada, dada. Sinabi mo po yan? Dada, oo, nakikinig sa kwento ko. Tapos tingnan niyo po yung buhok namin. Oh, sino po naglagay ng buhok natin?
Daddy.
Dade, oh, oh. Oh, ang ganda-ganda ng buhok yan na po. Sino naggawa niyan? Gusto rin mag-vlog, oh. Ang ilaw, mami.
Hindi kayo. Hindi kayo.
Oh. Dito tayo magbablog. Wow! Tingnan niyo po mga kagiliw ang aming buhok. <laughs> Mami, picture mo kami, dali. Yan ang cellphone ko, oh.
Ay, di ka na tumingin, Daddy. Nak, din eh, oh. Smile.
Nak, smile. Ah, naka-smile na.
Sky.
Yo, yo, yo. Oh.
Yee, din eh, din eh. Smile. One, two, three.
Picture.
Isa pa. One, two, three. Isa pa. One, two, three. Tingnan mo si Daddy. Tingnan mo si Daddy. Tingnan mo si Daddy. Tingnan mo ang Daddy. Tingnan mo yung nose. Tingnan mo yung nose ni Daddy. Tingnan mo.
Mm.
Tingnan mo.
<laughs> Naka-vlog kasi siya, oh. Selfie ka na, mami, dyan. Mga selfie mo na.
B.
I-selfie mo na.
Teka, titingnan ko pangit. <laughs> Ayos mo, ayusin yung damit. Ah, smile, ah, smile.
Smile, smile.
One, two, three.
Smile, smile.
Smile, dini, dini. Ah, oh, naka-vlog pala si baby, oh. Smile dito, smile.
B, B, D, D, D.
Haggard na. Ondo, do, do.
Oh. Nak, tingin doon, yan, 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 dali, dali. One, one, two. Pindot. Ah.
Magkamukha.
Ah, video, video, video mo sila lolo, oh.
Ayan.
Oh.
Asan daw daddy mo?
Asa si Daddy?
Asa? Asa?
Saan? Wala na sa airplane.
Wala na, heto na!
Ala na! Ayan na sa tabi mo!
Dada, dada.
Akala eh nasa, akala eh nasa airplane pa.
Dada! Saan? Saan si Dada?
Ala, heto na!
Ala! Ayan na si Dada!
Ayun.
B. What's up, mga kagiliw? Ito nga.
B, J, B,
What's up, mga kagiliw? Ako po ay magba-vlog. Welcome to my YouTube channel.
B, B, B,
Oo. My name is Kai Zachary Aguila.
Hindi kami nakasa.
Oh.
B, B.
Mm.